Ano? Tulala ka na naman dyan. Nakita ko kung paano umatras yung tapang mo.
Anong ginagawa mo dito? You creepy stalker.
Hindi lang ako nagpakita sa'yo dahil sabi mo sa akin huwag ako makialam. Akala ko kaya mo na eh. Pero wala, Emma. Nagpatalo ka kay Jade. Alam mo kung boxing to, knockout ka na.
Sige, insultuhin mo pa ako. Alam mo kung kay Jade lang naman, hindi ako matatalo. Si Mookie ang iniisip ko. Ayokong isipin niya masama akong tao, masama akong ina.
May mali ba sa sinabi ko? Totoo naman ah. Tiklop ka kay Jade. At ikaw, hinahayaan mo na gaguhin ka niya. Tanga mo. Napakatanga mo!
Alam mo kung bakit ako nauto ni Jade? Dahil ginamit niya si Mookie. Pagdating kay Mookie, hindi ako nakakapag-isip ng tama. Pero hindi niya na ako mauuto ngayon.
Yan. Yan ang hinahanap ko. Yan ang nagagalit, ang lumalaban. Yan ang mukha ng gustong gumanti. Kung gusto ng gaguhan ni Jade, gaguhin mo rin.
Paano?
Gamitin mo ako.
Ah, Logan, ito ba yung table natin?
Doon ako nagkikrave.
Emma?
Emma.
Logan?
Oh, hi! Nandito rin pala kayo?
Seriously? Sa dami ng restaurants at sa dami ng tables, dyan talaga kayo mauupo?
Oo. Dito kami naka-reserve eh.
Let's go, love.
Please?
Thank you.
Oh. Oh.
<laughs>
Ah, uh, yes, please.
Sige. Ah, salamat.
Let me please.
Thank you. Paano ka nakapagpa-reserve dito?
Kaibigan ko yung manager dito eh.
Kahit rin siguro ito na lang.
May utang kasi yan sa akin. Nalaman ko yung uh, fake message ni Mookie sa'yo. Tumawag na ako dito.
So alam mo na pala, bakit hindi mo sinabi sa akin?
Eh, akala ko lalaban ka eh. Akala ko susugod ka dito at aawayin mo sila. Wala ka naman nagawa. So all of this, plan B. Thanks to me.
Sana sinabi mo pa rin sa akin para hindi ako nagmukhang tanga.
Ay, huwag ka nang magalit. Dito na tayo. Enjoy na lang natin. Okay. Tsaka, huwag ka maingay ah. Umutot ako.
Sira ulo ka talaga.
Uh, love, which one do you want to try first? The fish?
Ayan, sige. Ayan. Fish.
Want some pasta?
Sige, konti lang.
Tuhan to. Mm.
Alam mo, Logan, ngayon lang may nag-asikaso sa akin ng ganito. Ngayon lang may nagbalat sa akin ng hipon. Kasi dati ako yung palagi nag-aasikaso sa kanila.
Ah, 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 ah. Huwag magbabanggit ng pangalan ng ex, ha. Enjoy na lang natin tong gabing to. Ano? Awkward silence yung dalawa. Asar na asar. Pikon na pikon yung mga yun.
Talaga?
Oo.
<laughs>
Parang gusto ko.
Tuwang-tuwa ka naman, ha? Sabihin sa akin, may feelings ka pa dyan sa ex mo.
Meron. Galit, poot, suklam at pagkamuhi.